Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, ano man ang ating mga ginagawa. <clears throat> Una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, na bubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpas sa walang hanggan. Mga kagabay, mayroon tayong isang salaysay sa mga pagkakataon ito. Ito ay tungkol sa isang mag-asawa na magkakaiba, magkakaiba. Talagang magkakaiba ang kanilang pag-uugali. Ang mag-asawang ito, hindi naman natin maituturing na talagang mayaman at talagang mahirap. Kaya may kakayahan silang mamumuhay na hindi sila mahihirapan upang mapasa kanila ang mga pangangailangan nararapat sa isang pamilya. Sa madaling salita, tamang-tama lamang, sapat lamang sa kanila o sobra-sobra ng kakaunti ang kanilang kinikita ng mag-asawa. Pareho silang masipag at uh, tatlo ang kanilang mga mababait at malalusog na mga anak. Ngunit, ayos, batay sa nabanggit natin sa kanina-kanina lamang, talagang magkakaiba ang kanilang pag-uugali. Itong si Missus masungit, maramot, at makipagkapwa-tao lamang doon sa mga taong o sa mga individual, sa mga kilalang may kaya sa buhay. Ayaw niyang makikihalubilo sa mga mahirap, sa tinatawag nating mga basahan sa lansangan. Sa madaling salita, masyadong sukalay itong si Missus Samantalang itong si Mister, bagat simple lamang ang pamumuhay, ay matulungin, mabait. Ngunit ang pagtulong ni Mister malimit <clears throat> na maging dahilan ng kanilang pagtatalo nilang mag-asawa. Ayaw ni Missus na tutulong si Mister, lalo na sa mga tinatawag niyang mga hampas lupa. Sa madaling salita, masyado matayo si Missus Isang tanghali, magtatanghali, bigla na lamang may tumawag sa telepono kay Mister sa kanyang tanggapan na umano'y nasunog sa kanilang lugar. At nabalisa si Mister sapagkat yung kanilang bahay ay medyo nasa looban at sa mga sandaling iyon, silang mag-asawa ay nasa kanilang mga trabaho. Kaya nang uh, makarating kay Mister na nagkaroon ng sunog sa kanilang lugar, agad-agad itong uh, sumakay sa kanyang segunda manong kotse at mabilis na nagpatakbo sa kanila, sa kanilang lugar. Hindi niya natiyak kung kasama doon sa nasunog ang kanilang bahay. At uh, nang siya ay dumating, nanlumo siya sapagkat napagtanto niya na isa sa kanilang bahay ang nasunog. At medyo papasukin ang uh, daan, bagamat makakapasok kahit na malaking sasakyan. Ngunit agad siyang tumakbo. Hinahatak siya ng mga kapitbahay, pinipigilan siya. Nagpupigla siya, hinahanap niya o kahit gusto niyang malaman kung ano ang nangyari sa kanyang mag-ina o sa kanyang mga anak kung wala si Missus Sapagkat sa mga sandaling iyan, si Missus ay dapat nasa opisina. At uh, sa, ganoon na lamang ang kanyang malaking katuwaan nang makita niyang si Missus at ang kanyang mga anak ay nakaupo sa isang sulok na medyo malayo sa nasunog nilang bahay na pinalibutan ng kanilang mga kagamitan. Ang higit na nagbigay ng tuwa kay Mister ay ang nakitang walang galos, walang anumang pinsala ang, kanya, ang kanilang mga anak at ang kanyang misis. Mahal niya ang kanyang pamilya.
At uh, dito nalaman ni Mister na mula mismo sa kanilang kusina, nagmula ang sunog nang lumiyag, lumiyab ang uh, tangke ng kanilang gas, ng uh, panggatong sa kanilang uh, oven o stove, pumutok at nagkaroon ng sunog. At sa kabutihang palad, ang kanilang mga kapitbahay na hindi nila inaasahan tutulong sa kanila dahil sa ugali, pag-ugali ni Missus, ay sila mismo ang gumawa ng pagligtas, paghakot ng mga kasangkapan. Alam naman natin na sa tuwing may sunog, maglipana yung mga magnanakaw, ay yung mga mapagsamantala, na sa halip na tutulong ay uh, tutulong sa paglikas ng mga kagamitan upang niya itakbo, upang itakas, pagsasamantala. Subalit, napag-alaman ni Mister na lahat ng kanilang mga mahalagang kagamitan ay uh, nailigtas lahat. Ayon pa nga sa kanyang uh, misis na noon lang niya nakitang nakangiti habang uh, pinapalibutan ng mga mahirap nilang mga kapitbahay na tumulong upang mailigtas sila. Nakangiti, magandang ngiti. At kaya, sa kabila ng pangyayari, sa kabila ng nasabing uh, trahedya, noon lamang niya nakita nakangiti ng totoong ngiti. At naikwento sa kanya ng kanyang misis na nung nagsimula ang sunog, bigla na lamang sumugod ang kanilang mga kapitbahay. Pinaghahakot ang kanilang mga kagamit, iniligtas ang kanilang mga anak at, at magiging siya. Kaya walang anumang galos na kanilang katawan. At dito, ito ay isang aral na ang kabutihan ay gagantimpalaan ng kabutihan. Ang, ang kabutihan ay hindi sinusuklian ng kasamaan. Ayon kay Missus, sinasabi daw ng mga kapitbahay na tumulong na kaya sila magaang tumulong sa kanilang pamilya dahil lang sa mga kabutihan ni Mister. Sapagkat itong si Mister, upang makatulong lamang sa mga nangangailangan niya mga kapitbahay, mga kaibigan, hindi niya ginagalaw ang pera para sa pamilya. Lalong-lalo na ang kinikita ng kanyang misis. Gumagawa siya ng paraan upang sa anumang magandang paraan, makakatulong siya sa mga nangangailangan.
At dahil sa kanyang kabaitan, dahil sa kanyang pagiging matulungin, dahil sa kanyang magiging magandang pakikipagkapwa-tao sa kanyang mga kapitbahay, mahirap man o mayaman, lalong-lalo na sa mga mahirap, sa mga sandaling yun, sila ay tinutulungan. At uh, luhaan si Missus na nangako sa kanyang mister na mula sa mga araw na yan, magiging matulungin na siya, mabuting kapitbahay na siya, magiging matulungin tao na siya. Napakagandang aral, mga kagabay. Harinawa, ang salaysay na ito ay itatanim natin sa ating mga puso.